Follow up lang po. Yung isa sa mga napapansin ko, kaya walang nagpapa-rehab, ay yung proseso po, Mr. Chairman, ng pagpapa-rehab. Yung minsan yung mga nanay, gusto nila ipa-rehab yung mga anak nila. Yung mahabang proseso, kailangan ho ba, for the information of everybody, ano ho bang dapat nilang gawin? Ano ho bang proseso? Pupunta ba sila sa police, sa PDEA? Kailangan pa ba korte ang mag-order sa kanila bago sila ipasok o pwede na nilang ipa-rehab? Second, yung resistance po nung nagpapa-rehab. Pag dinala na dyan, tas minsan tatakas na naman. Ano ho bang proseso na gagawin ninyo para hindi tumakas at maengganyo silang magpa-rehab? Kasi if not, magiging useless po itong karagdagan nating rehabilitation centers kung wala naman pong magpaparehab o nahirapan po silang magpa-rehab.
You have the floor, Secretary Koy, sir.
Magandang hapon po, mga honorable senators. In connection po doon sa tinatanong ni Senator Bong Go, kailangan din po kasi ngayon yung court order eh. Kaya nga isa po yan sa move doon sa batas na pinapanukala ni Senator De La Rosa na tanggalin yung requirement for court order for voluntary confinement. Kasi iyan po ang isa sa pinaka malaking hadlang sa mga gusto magparehab voluntarily. Ngayon, para naman dun sa mga ayaw magparehab pero kinakailangan magparehab, dito po ay kailangan yung court order. This is protection po ito nung rehabilitation facility para hindi sila ma-charge ng illegal detention. At saka iba rin po ang pag-handle ng mga drug dependents na medyo violente at parang ayaw magparehab. Kailangan may mga bantay po ito, unlike yung mga voluntarily.
But <clears throat> yung nga sir, balik ako sa issue mo about yung court order. Kasama yan dito sa ating amendment na wala ng court order para yun nga, ang during the last hearing, narinig natin yon, yung reklamo ng ibang mga nagbubuluntaryo. Sabi nila, ano bang klaseng gobyerno ito? Ako mismo addict, nagsurrender ako sa Tokhang, tapos gusto ko magparehab. Ayaw ako tanggapin ng rehab center dahil walang court order. Paano ko gagaling nito kung very tedious pa yung process sa court? Minsan, hindi pa mapapansin ng court dahil busy ang court. So, but anyway, alam ko yung wisdom niyan. Bakit kinakailangan ng court order? Dahil nga, yung nga, sinasabi mo arbitrary detention, at saka may mga kaso tayo noon na mga magkakapatid nag-agawan ng property. Ngayon, patay na yung parents nila, yung isang kapatid nila, adik.
Pinipilit nila ngayong iparehab para sa kanila na yung property mapunta habang pinaprocess nila. At napunta sa kanilang property, yung kapatid nila nawala ng property. May mga kaso na ganun, kaya alam ko yung wisdom bakit kinakailangan ng court order. But then again, it became counterproductive on our effort na mabilis ang pag-rehab ng mga drug dependents.